Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sino nga ba ang pasok sa listahan natin ngayon para dito sa Miss Universe 2023? Sino nga ba ang nangunguna sa atin? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay talaga naman nakatutok araw-araw dito sa competition ng Miss Universe. Talaga naman lahat sila ay masasabi ko na mga kanya-kanyang eksena, kanya-kanyang paandar. Iba-iba din ang mga ino-offer na beauty ng mga kandidata dito. Merong black beauty, may oriental beauty, meron din talagang masasabi mo mestiza. But syempre, kung ganda ang pag-uusapan, lahat naman talaga sila ay magaganda para sa akin. Iba-iba nga yung ganda nila eh. So, hindi na questionable kung sino yung pinakamaganda. Lahat yan ay talagang masasabi nating maganda. And then, pagdating naman sa kanyang mga eksena, <laughs> talaga naman kanya-kanyang mga eksena ang mga kandidata dito. Andiyan dyan yung humahataw sa pasarela, andiyan dyan naman yung emote ng emote, andiyan dyan naman yung mga talagang pasabog at paandar ng mga outfit. But ang tanong, sino nga ba ang pasok sa top 10 natin dito sa Miss Universe? So, ako kasi, inoobserbahan ko sila araw-araw. Pero syempre, may mga nakikita din ako mga kandidata na talagang kabogera na masasabi ko, oh my God, ayaw magpa-awat. Nandiyan na si Miss Nicaragua na talaga namang tinutodo araw-araw. And then, nandiyan yung kanyang pasarela na talaga namang bigay na bigay. At hindi rin nagpapaawat dito si Miss Dominican Republic. Kung ganda ang pag-uusapan, talagang masasabi ko, oh my God, hindi ka tatanggi sa beauty ni Miss Dominican Republic dahil Diyosahan naman talaga yung dating. Pero may mga kandidata kasi na medyo parang nagtatago, <laughs> hindi sila nagpaparamdam. Napansin ko lang kanina si Miss Cambodia. Kung tutuusin, maganda si Cambodia. Kaya lang medyo worry lang ako kay Cambodia kasi yung sash niya, hindi niya nalalagay ng maayos. So, kung ganda ang pag-uusapan, talagang very Asian beauty ang ino-offer ni Cambodia. In fairness kay Cambodia, ha?
Andiyan din si Miss Japan na talaga namang masasabi ko kung papansinin mo yung beauty ni Japan, talagang masasabi ko din na, oh, ano kayang ino-offer neto ni Japan dito sa competition na Miss Universe? Medyo exciting kung titignan mo itong si Miss Japan. Andiyan din si Miss Vietnam. Si Vietnam naman talaga ay nako, wala akong masabi. Pero this year, parang wala akong makita na talagang masasabi kong pumapalo ang ganda sa mga Black Beauty. Hindi ko lang sila masyado napapansin talaga kasi wala akong makuhang photos, wala akong makuhang video. Hindi sila masyado maingay pagdating sa social media. Ayun ang problema sa ibang kandidata. Kaya kung wala kang update sa social media mo, ay nako, matatabunan ka ng eksena talaga ng bonggang-bongga. So si India, talagang masasabi ko din na isa din sa mga abangers na sa competition na to at iba din talaga ang ipinapakita. Meron din mga ume-eksena na parang feeling ko dark horse candidates katulad ni Miss Brazil na alam mo yung tahimik lang yung kanyang paandar pero naniniwala ako na nako, pwede itong biglang makasingit dito sa semifinals ng Miss Universe. Andiyan din si Indonesia. Si Indonesia, iba din yung alam mo yung vibes ko sa kanya. Medyo parang feeling ko meron tong tinatago. And then, nandyan din si Bahrain. Si Bahrain, gusto ko din si Bahrain. Kasi parang kung titignan mo yung beauty niya, napaka bubbly ng personality. So, I love her. And then, of course, andiyan din si Pakistan na alam natin na bagong-bago sa competition na to, sila Egypt. At inaabangan ko din syempre si Lebanon. Kasi si Lebanon, iba din ang beauty na meron ito. Kaya, sino ba talaga ang makakalusot dito sa semifinal? So, yun yung abangan natin. So, for now, isi-share ko sa inyo kung sino naman ang aking top 10 list. So, yan. So, for now lang naman to. Ito yung mga naoobserbahan ko na lagi kong nakikita dito na parang feeling ko sila talaga yung dapat mong tutukan. Isa na dito sa listahan ko ay wala nang iba kundi si South Africa. Yes, si South Africa kasi alam ko na meron siyang ino-offer na, alam mo yon, napaka-amazing na advocacy dito sa Miss Universe. And then, hindi ko alam kung ano yung eksaktong kwento na meron siya, pero nararamdaman ko na, alam mo yon, yung lakas niya sobrang panalo. Kaya para sa akin, iba yung galawan kasi na ipinapakita ni South Africa, tahimik pero nakikita mo na umaarangkada. So South Africa isa sa mga dapat natin tignan at tutukan. And then of course, nandiyan din syempre si Miss Mexico. Si Mexico, sa totoo lang, kung ganda ang pag-uusapan, walang question sa beauty na ino-offer niya. Sobrang ganda.
Saka yung mga galawan niya, tama lang. Hindi yung masyado na nanapaw, hindi eksenadora, nandoon lang siya sa tamang timpla. Ang napansin ko lang talaga kay Mexico, lagi siyang naka-red. And then, nandoon yung beauty, talagang grabe. Pag tinutukan mo ng camera, sobrang panalo yung ganda. But, syempre hindi natin alam kung ano yung eksena na gagawin niya dito sa competition. But for now, talaga nakikita ko isa to sa mga papasok sa top 10. And then, of course, si Miss Venezuela. Si Venezuela, oh my God. Simplihan yung galawan ni Venezuela, hindi siya yung nanlalamon, pero nandoon na alam mo na e-eksena to ng todo-todo. Sa ngayon, hindi ko alam kung ano pa yung mga pasabog na gagawin ni Venezuela, pero nakikita ko si Venezuela talaga isa sa mga mahigpit na kalaban dito sa competition. Iba din yung ino-offer netong babaeng to, nakakaloka. So, parang ang lakas maka-young star, <laughs> charot. So, yun. So, sa totoo lang, medyo interesting talaga yung datingan ngayon dito ni Venezuela para sa akin ha. And then si Colombia. Si Colombia, alam naman natin kung ano ang ino-offer niya dito sa Miss Universe. Kung titignan mo, para siyang dalaga. Isa siya sa mga masasabi kong malakas. Nagpasample nga to ng pasarela, naloka ako. As in talagang, oh my God, panalo. So tignan natin kasi iba yung laro ni Colombia ngayon eh. Si Colombia kasi pag titignan mo, ang tahimik, pero kapag umarangkada na, oh my God, antindi. So, malalaman natin yan. Pero sigurado ako na makikipaglaro sa top 10 list itong si Miss Colombia ngayon taon na to. For now, kasama siya sa top 10 ko. And then, of course, si Puerto Rico. Kung papansinin mo si Puerto Rico, ang tahimik din lang, di ba? Pero syempre alam natin kung ano ang caliber na meron siya. Kaya niyang rumampa talaga sa entablado na with caliber. At saka yung styling niya, pumapalo para sa akin. Yung beauty niya, tama lang yung timpla. Very Puerto Rican ang ino-offer. And then nandoon ako na malakas ang laban ni Puerto Rico sa competition na to. Parang feeling ko nga, silent killer lang siya eh. So, hindi mo mararamdaman na ume-eksena, hindi mo nararamdaman na nagpapaandar, pero nandoon siya sa tamang timpla ng galawan. So, tingnan natin sa mga susunod na araw kung ano yung ipapakita niya. And then, of course, si India. Si India, so grabe ha, simplihan pero nandoon na makikita mo yung charm sa beauty niya. And then, nandoon din na, alam mo yon, ang bubbly ng personality. Very close siya kay Miss Philippines. And then, ando doon din sa nakikita ko na mukha talaga makakabog din ang beauty nito. Kasi kung pasarela ang pag-uusapan, napaka-energetic ng ibinibigay niya pagdating sa pasarela. At naniniwala ako na Papasok to. Kasi alam niya kung paano makipaglaro. And then, of course, USA. Yes, si USA. Hindi mawawala sa listahan ko si Miss USA kasi lagi naman talagang matibay ang pambato na dinadala nila dito sa Miss Universe. Nakita ko din si USA na isa sa mga kinakatakutan ng mga kandidata dito sa competition. Yes, prototype siya ni R'Bonney, pero kung titignan mo naman ang mga galawan niya talagang pak na pak. So, for sure, si USA pagdating sa kudaan, pasok to sa banga. And then, si Miss Thailand. Si Miss Thailand, para sa akin, consistent si Thailand eh sa competition. And then, ando doon na nakikita mo na parang isa siya sa mga paborito talaga ng mga sponsors at lumalaban. So, para sa akin, never mind. So, nakikita ko pa rin na strongest talaga ang pambato ng Thailand ngayong taon na to. So, medyo nalungkot lang ako doon sa ginawa sa kanya ng MUBA, yung makeup. So, ang MUBA kasi parang feeling ko hindi <laughs> magaling mag-makeup. So, doon dapat bigyan siya ng justice kasi para naman nakakaloka naman yung makeup na ginawa dito kay Thailand. So, sana naman ayus-ayusin naman ng MUBA. Buti na lang hindi reklamador si Thailand. Sa totoo lang, hindi yon makatarungan. So, nakita ninyo kung ano yung itsura niya doon sa video ng opening. So, yung kilay niya, kung ano yung ginawa sa kanya. Parang ginawa siya ng, ano ba to? Yung magsho-show sa club. <laughs> So, yun. So, nakakaloka. Anyway, so nakikita na pa rin natin na talagang very strongest si Thailand. So, abangan natin kung ano ang baon niya dito sa competition. So, magkakaalaman niya sa preliminary. And then, of course, si Miss France. Si Miss France, nakikita ko siya na very elegant yung dating. Kung paano siya manamit, grabe, maayos. Plus, yung mga galawan niya, tama lang din. Hindi masyadong paandar, tahimik lang. And nakikita ko sa kanya na isa talaga siya sa malakas dito. So, France. So, hindi mawawala sa listahan ko ngayon. And then, of course, Philippines. Yes! Si Philippines kasi, ando doon na hindi siya masyado paandar, di ba? Saka, alam mo kasi yung lakas ni Philippines sa competition na to. Hindi naman to si Philippines na parang wala lang i-offer. Kaya nga doon sa mga nagsasabi na parang, ay nako, ang hina kaya ni Philippines. Excuse me. Hindi po siya mahina. Hindi mo lang naiintindihan yung galawan niya, yung strategy game niya. Pero kung kakalkalin mo yung profile niya, baka sabihin mo, aba, ito ang mananalo dito, di ba? So, yun. So, ako para sa akin, syempre, nandoon sa sistema naman ng Tamang galawan itong si Michelle Dee. So, alam ko naman na may ibubuga dito sa competition. Kaya panatag ako si Michelle Dee, isa sa mga makakalusot sa top 10 ng Miss Universe. So, yon. Sila yung mga nakikita ko na talagang very strongest candidates ngayon. Etong si Philippines, France, USA, India, Puerto Rico, Thailand, South Africa, Colombia, Venezuela, at Mexico. Do you agree, guys? So, sila yung parang feeling ko na talagang nakikipag-agawan sa posisyon ng top 10. Ando doon sila Nicaragua. Alam ko na talagang isa din sila sa malalakas na kandidata. Pero yung mga galawan na pinapakita nila, hindi ako nakukonvince na they are a queen. So, maaaring makalusot to sa top 20, pero hindi ko alam kung makakalusot sila talaga sa competition na to. Si Dominican Republic, yes, maganda siya, pero hindi ko rin nakikita na mai-impress ang organization sa kanila. So, tignan muna natin kung ano yung ipapakita nila sa preliminary competition and then let's see, magkaalaman. Sila yung masasabi ko na malakas pero pwede maeltukulo sa competition na to. And then, sila Michelle Dee naman, si Michelle Dee, to be honest, hindi siya masyado dumidikit sa mga Latinas. Bakit? Kasi hindi naman talaga siya lumalapit sa kandidata. Ang kandidata ang lumalapit sa kanya kung papansinin ninyo. Hindi katulad ng galaw ni Antonia na talagang sinisiksik niya yung sarili niya doon sa mga Latinas at siya talaga yung dumidikit doon sa mga Latina, di ba? So, iba yung strategy game ni Antonia eh. Kung mapapansinin mo, kahit na si Antonia, hindi siya masyado naglalapit sa mga Asian candidates eh. Never niya pandinikitan si Miss Philippines kasi alam ni Antonia na malakas ang laban ni Miss Philippines. And then maybe they wanted to meet in the finals. Maaaring baka sila mag-last two standing. So, ganon. And then ako, para sa akin, bawat kandidata kasi, pinapalakas nila yung sarili nila para maging maingay at mapansin. Pero ang tanong kasi dito, ano ba talaga ang baon ng kandidata na i-offer nila sa hurado? So, yun yung aabangan natin. Kasi kahit ano pang galawan na ipakita nila dyan, kahit tumambling pa sila ng bonggang-bongga, kung wala naman silang ino-offer doon sa organization, wala rin patutunguhan ang laban nila sa competition. Kahit magaling pa sila sa pasarela at magaling silang magsalita at gaano sila kaganda. Kasi ang organization hinahanap nila is Voice for Change. So, yan. So, kaya naman, kaabang-abang pa rin syempre talaga yung mga kandidatang na nabanggit natin, katulad ni Miss Philippines, ni Miss France, ni Miss USA, ni Miss Venezuela, Colombia, Mexico, Thailand, South Africa, Puerto Rico, India, and USA. So, yon, sila-sila yung mga inaabangan ko talaga. And then, tignan natin kung ano yung i-offer nila at tignan natin kung makakalusot sila. For now, sila yung mga napipisil ko sa top 10. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Tingin ba ninyo sila nga rin ba ang pasok sa listahan ninyo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung sino ang top 10 ninyo dito sa mga naglalaban-laban dito sa Miss Universe. So, yon. So, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Paalam. Thank you guys. Mamayang hapon may live ako guys. Thank you.